Hi guys, magandang araw sa atin lahat at ngayong araw, New Year na New Year, nandito po kami sa farm ni Ma'am. At tingnan nyo guys, napakaganda. At kakausapin po natin si Ma'am about sa kanyang farming practices sa biological farming. Kaya tatanungin natin si Ma'am kung sino si Ma'am. Ma'am, pakilala po kayo, Ma'am.
Ako po si Angeli Militar Cruz. Dito nagpo-farm together with my husband John Paul Cruz. Kami pong may-ari ng GNA Highlands Farm dito sa Campo Gis, Rangayen, Alamada, North Cotabato.
Wow. Ilang taon ka, ma'am, nag-engage sa farming dito? Ilang age mo?
Dito sa farm, sa farming lumaki talaga kami na farmer.
Oo.
Ang nanay ko farmer talaga. Pero yun na nga, nag-aral. <laughs> Tapos dito sa farm, we started 2015.
Mm.
We acquired the farm in 2013.
Oo.
Tapos nag-focus kami dito sa farm 2015.
Oo, tapos pero ang medical practitioner ka,
Apo, physical therapist by profession license, naging OFW, tapos naging clinician, and ngayon, full-time farmer.
naging full-time farmer, pero happy farmer.
Yes, very, very.
<laughs> Ganun yun.
Hindi ko talaga ipagpalit.
Ang farm
<laughs> May tanim ako na luya na around mga 2 hectares na namatay.
hectares. Oo, may infection.
Namatay siya prematurely. So, kumbaga, hindi pa dapat
I-harvest.
harvest time.
Mm.
So, hindi ako ganun ka ano talaga, ka-adept talaga regarding sa mga pest or sa mga, basta ako nagtatanim.
Mm. Mm.
<laughs> Nagtatanim.
Mm.
So, doon ko nalaman sa'yo na, actually, hindi pa nabisita, pero sinabi mo nung nag-open na ako ng, nag-question ako, o nasa seminar, sabi mo, ano nga, may virus.
Na nabisita kita. Ayun, doon tayo sa seminar. Mm.
And unfortunately, <laughs> siguro guided na rin ni God na not stranded kayo, dito kayo natulog sa farm.
<laughs> Dito natulog. Yes, ang sarap matulog dito, guys.
Nakita nyo, <laughs> nakita nyo in person yung luya, ang status talaga ng luya.
<laughs> Malamig. <laughs> Mm. Mm.
And then, yun, ginaide nyo ako paano siya i-manage.
Manage. Actually, yung sakit nung ano guys, nung luya ni ma'am before, ay infected po siya ng Fusarium.
And,
Fusarium wilt ng luya. Kaya yung ibang mga stocks niya ay namamatay.
so, ubos yun, di ba?
Oo.
Ubos yun namatay.
Pero anong ginawa mo dun, ma'am? Ba't naka-recover?
So, yung sinabi mo na mag-introduce ako ng crop vaccine with ano yun, with yung maliit.
Yung ano, yung Nitrovam.
Nitrovam.
Oo, yung
Crop vaccine with Nitrovam. Ang unang inano namin, inintroduce, tapos ano nga lang yun, sabi mo 5, ano lang, 5 takip.
mycorrhiza yun eh. <laughs> Scope, oo.
Oo.
Pero ano ginawa mo?
Na, yun, si finalo namin yun. Tapos in-spray ko, then naghintay kami ng ilang buwan. <laughs> Actually, buwan.
Buwan pa. <laughs>
Tapos na nag-sprout siya, ala, sabi ko, ala, nabuhay. So nag-spray kami ulit. That was the second time.
Once pa lang once lang ninyo na-sprayhan.
Yes, kasi hindi naman kasi ako ganun talaga when it comes sa spraying, kahit sa biological or sa organic.
Oo. Mm.
Hindi ako religiously nagfa-follow talaga na spray-spray lagi or fertilize-fertilize lagi, hindi.
Pero paligo-paligo talaga. <laughs> Mm. Oo. Tapos ano nung after a month, nag-fertilize pa ba kayo noon?
Wala, hindi, never kami get-fertilize.
Bali, di ba, namatay, natanggal lahat ng mga dahon.
Ah, yes, opo.
Pagkatapos, inisprihan ulit.
Ewan ko kung naka-ano kayo, naka-document kasi hindi ako mahilig mag-document.
<laughs> Hindi namin na-document yun.
<laughs>
Pero may video before, yung infected siya.
Yeah.
Pero yung talagang namatay siya, yung sabi mo na,
'Di ba nung nagpunta kayo talaga dito, wala na 'yun, 'di ba?
halos mamatay na yun eh.
Papatay na 'yun siya.
Mm-mm.
So, buhay pa.
Pero may laman sa loob na ano siya, may mga spot-spot lang.
Oh, hindi na namin tinanggal 'yun. Wala, hindi ako <laughs> hindi na hinayaan namin 'yun. Hindi ko rin tinanggal 'yun kasi maano, matrabaho sa tao.
Oo. Mm.
Inutusan ko lang yung tao ko, sinabayan ko siya na paano pagtimpla.
Mm.
Tapos yun, nag-spray siya. Ah, spraying, regular spraying lang.
Mm. Tapos ano inuna niyo, Nitrovam?
Hindi sinabay.
Sinabay mo na?
Oo, sabi mo eh.
<laughs> Galing ah. Kaya ganun, ganyan.
<laughs> Sinabay yun. Tapos, oo, then mga more than a month, less than 2 months, nakita ko nag-sprout ulit.
After a month, mm, dami, ang dami.
Opo, nag-ano siya, nag-sprout siya ulit. As in lahat yun nag-ano.
Oo.
So, nagpa-spray ako ulit. Ano na lang, micro, ay yung crop vaccine na lang.
Oh, pure na, pure na.
Oo, pure na.
Kaya, tapos, tuloy-tuloy na lumabas.
Tapos, yun na, hanggang nag-harvest ako nung, wala na.
Wala na sakit, wala na sakit na.
Hanggang nag-harvest ako nung March.
Wow. Mga ilang buwan siya ang edad noon bago siya na in-apply, yung nagkaroon siya ng sakit, mga estimate mo, mga 6 months siya nagkasakit.
Nandito. Mga estimate 6 months. Opo. Opo.
Tapos nung ni-revive natin siya, after a month, nag-sprout.
Opo, 6 November yun, no?
Mm.
November, December, January, February, March.
4 months lang hinintay mo, na-revive.
4 months lang. Na ano ko siya, na-harvest ko siya!
<laughs> Na-revive siya, oo.
<laughs>
Kaya nga, ito na.
Hindi, taka nga ako ba?
Ay,
Oo nga, no? 4 months lang na-harvest ko siya.
4 months lang, no? O, di ba?
Mm.
Ngayon, ang tanong ko doon, nung na-harvest mo siya, gaano kalaki yung mga laman?
Malalaki. Ah, kasi ano yun, jumbo, anong tawag nila doon? Jumbo na luya.
Variety?
Ah, ang nandyan kasi yung mga ano na lang, yung mga napili na namin na maliliit para for similya.
O, pang similya. Mm.
Pero malalaki yun.
Tapos, ma'am, ano yun, yung infected, yung dating may mga spot-spot na mga laman, nung na-harvest nyo, na talaga natanggal yung spot.
May O kasi malinis na yung namin, na nakuha namin.
Malinis na siya. Wow.
Hindi kasi, ayun na nga lang, ako kasi yung klase ng <laughs> farmer na hindi masyadong ganun talaga kabusisi when it comes to maintaining the farm.
Oo, oo, oo. Estimate mo sa isang puno, makakakuha ka ng mga estimate ng ilang grams o ilang may kilo ba
O yun, mga around dyan, half to 1 kilo, isang puno.
ang isang puno. Wow, ang galing, no?
Oo. Actually, ano na yan, ira, minimum, to the minimal, ano na yan, minimal na, ano tawag nito, na parang, ano tawag yung timbang, oo.
Laki niya. Timbang. Mm.
Pero may mga sumusobra pa yata.
Mm.
Oo.
Pero ma'am, ano yun, yung nung nag-harvest ka, mga sa 2 ektarya, mga ilang kilos yung na-harvest mo kabuuan?
Actually, hindi ko na total. Kasi ano siya, pa ilang harvest nga yan.
Staggered siya.
Staggered kasi ang harvesting namin noon. Kasi nung time na yun, papaakyat <laughs> ang presyo. Oo.
Magkano presyo that time?
Ang first namin na harvest is 80. 80 per kilo.
Tapos, wow!
Umabot kami ng 200. Ano.
Galing na, galing na.
Yes, so.
Pero yung 2 ektarya mo, na-failure ka o wala?
Unang-una, wala. Hindi, actually, ano yun, gain, yeah.
Kahit nagkasakit.
Oo.
Kung, sekreto na lang natin, magkano ang nag-gain mo doon?
Ito. <laughs> Hindi mo pagsiling ah.
<laughs> Magkano estimate?
Hindi pagsiling. More than 3.
Wow! Galing, no?
Naka-harvest kasi ang unang harvest na ano, mga ano lang siguro, mga 500 square meter.
Mm.
Nag, ano ako ng, naka-harvest siya ng more than 60 kilos.
Oo.
Oo. Pero hindi yun naubos ang 500, parang ano lang yun. Parang half or ano lang.
Oo.
Tapos staggered, staggered, manggod. Wala ko na total pa ba ang report.
Mm. Pero sa estimate mo, yung 2 ektarya, mga ilang thousand yung na kabuuan na kilo, estimate lang.
Hindi ko ano ba? <laughs> Hindi ko kay damo abi.
Pero sobra tulinada, no?
Oo, damo abi.
Tulinada, no?
Damo siya nga ano.
Tulinada. 3M. Wow, naman, galing-galing naman.
Hindi ko sila nga.
<laughs> Di ba?
Makuha ko sa ang taxes.
Wala naman, farming man yun.
<laughs> Oo.
Okay lang man. At least, di ba, sa 2 hectares, kaya pala ng luya mag-harvest ng 3M pag maganda presyo.
Yeah, oo.
Galing, no?
Oo. Kasi ang maganda kasi sa luya, kaya medyo nagfo-focus kami, ay, kaya naiwasan, ano, Nag-iwas na ako sa gulay. Ang luya kasi hindi siya ganun ka trabahuso, hindi din siya kailangan ng pesticide.
Trabaho so. Yun lang yung sakit niya talaga.
Ano, maliban sa pasukan ka ng sakit.
Oo, yung Fusarium talaga, ma'am.
Kasi ang pagkakaala, kaya siya nagmahal eh. Kaya siya nagmahal noon dahil doon.
Dahil doon sa disease na actually rampant ang disease that time.
Oo. Kasi nung time na yun, yun yung talagang pumasok yung sakit ng ano, kaya medyo mahina ang harvest ng luya.
Yung Fusarium ng iba.
Kaya umabot, actually umabot siya ng 350 kilo per kilo.
<laughs> Swerte mo naman. Swerte naman.
Oo. Pero nung umabot na kami ng 200, maliit na lang. Konti na lang ang naano namin.
Oo, pero at least kahit papaano malaki pa rin presyo. Taas pa rin ng presyo.
Malaki pa rin ang presyo.
Wow. Wow. Kaya anong masasabi niyo, ma'am, sa mga farmers natin na hindi pa nakasubok ng crop vaccine natin?
Ah, yun. At to tell you honestly, na ano ko kasi na anong tawag nito?
Experience.
Na-experience namin first hand kung ano yung effect ng crop vaccine. At sa akin kasi nakita ko talaga kung anong naging ano niya, naging benefit niya sa environment, sa plants, sa livestock din.
Mm. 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 Nilalagay?
Actually, wala kaming fertilization sa farm kaya napapansin mo medyo stagnant ang ano.
Ay, gano'n. Natural talaga. Ah, kaya pala.
Opo, wala akong fertilization.
Ibig sabihin, yung luya na ginamitan mo ng crop vaccine, wala kahit fertilization ng mga organic, natural lang talaga siya.
Mm. Yes, opo, yun lang.
Yung weeding-weeding lang.
Weeding lang.
Wow, ah.
And actually, during sa after nung crop vaccine, hindi na ako nagwi-weed.
Yung tractor-tractor na lang.
Hinayaan ko, hindi na.
Wala na.
Wala na, hinayaan na lang namin.
Yung nag-mix na lang sila ng weeds, yung mga weeds na maliliit.
Opo, opo, opo,
Tapos labas yung ano.
opo.
Ah, okay. Then after 4 months, harvest na.
Harvest na.
Wow, galing-galing ni mama.
<laughs>
<laughs> Kaya guys, ano pang hinihintay nyo guys? Subukan nyo yung strategy ni ma'am at ilalagay ko yung number ni ma'am kung sagot si ma'am, kung payag siya. Para doon sa technology, ma'am.
Sa Facebook lang, Facebook lang.
Sa Facebook.
Kasi wala kaming signal dito sa farm na telco.
Oo. Ilalagay namin yung ano ni ma'am, yung sa Facebook guys. Tanong lang kayo, tanungin nyo lang siya kung ano yung practice niya. At pagka nagka-open siya ng Facebook niya, sasagot naman yan si ma'am. Yun lang naman ang pinaka-importante doon. Bisita sila dito. At bisita po kayo dito guys, napakaganda, napakaaliwalas at saka daming bulaklak. Pag nakapasok kayo dito, parang nasa paraiso kayo guys.
Ayay. <laughs>
<laughs> Kaya, so ano ba guys, yun yung isa sa mga subukan ninyo na technology, yung pinopromote naming biological farming system, ay talagang hindi kayo mahihirapan dyan. Sa una, medyo struggling pa kasi kailangan mag-a-adjust. Pero pag nasanay gaya ni ma'am, from since 2022 hanggang ngayon, okay na. Stable na talaga, di ba ma'am? No?
Opo. Mm-mm.
Kaya ma'am, thank you very much ma'am. <laughs> Galing, galing, galing. Kaya, yun guys, ang masasabi ko lang, ang masasabi ni Doc Germs sa inyo guys, your problem Is my opportunity. Bye-bye!
Eh.